Simple nga paggunit sa mga kontaminado nga gamit, ingon man simple nga pagdikit o dunay intimate contact sa tawong infected sa monkeypox. Posible matod pa ang pagkataptanay o galing dili dayon malikayan ug mahibaluan ang mga angay himuon. Ang negosyante nga si Edward Dala, importante kaniya ang kahimsog sa iyang mga customer. Maong kanunay niini ginapaniguro nga ang tanang mga ginagamit sa mga mukaon, hinlo.
Nana nga masing ko kanang dito lang mi sa Manila nakabalita na, ma'am, kanang ang amo ang ginabuhat lang mo lang to, ma'am, katong pag-sterilize lang sa mga gamit mi sa mga pagka kanang magkaon ng mga amo ang mga customer, ma'am, ana.
Sa gayon sab nga muadto kini og palengke o sa bisan diin nga crowded area, dili matod niini ginakaligtaan ang pagsulob sa iyang face mask.
Oh, ang ginaampingan yun namo ng amo ang sarili karon. Siyempre ako ga pamalengke ko kadlawon mo nang ako ga jacket or ga mask ko sa palengke.
Bag-uhay lang, nagpaigayon og kapehan ang Department of Health Region 12 aron ipahibalo sa publiko nga sa rehiyon adunay natalang duha ka suspetsadong infected sa maong sakit. Gani naka-close monitoring karon ang duha ka pasyente nga takdang mahibal-an ang resulta karong simanaha ang confirmatory test. Maong importante ang adunay kaalam, ilabi na sa mga kinalahian ug timailhan kung ang usa ka individual infected sa maong sakit.
Una po siyang na-discover sa Africa galing po sa mga hayop na monkey. Murag pareha gyud itsura ang ato ang Mpox and ato ang chickenpox. Ang ato ang Mpox, mas dagko ang ato ang lesions nga gakakita compared sa ato ang mga chickenpox. Tong chickenpox commonly makita nato sa atong mga children. Ang Mpox common siya sa atong mga adults.
Posibleng mataptan gihapon sumala pa ang usa ka individual pinaagi sa respiratory secretion, respiratory droplet o galing duol ang dili infected sa tawong infected sa Mpox. Nasayran nga nagasugod sa hilanat, sakit sa lawas, sakit sa ulo, pagburot nga sama sa lusay sa ilok, singit ug mga lesions.
As much as possible, if makita na nimo ni nga mga sintomas sa imuhang lawas, isolate diretso para dili matakdan ang mga kauban nimo sa balay, especially mga bata nato, mga senior citizens nato. Atay mga high risk patients, immunocompromised patients nga mas dapat i-monitor nato, mas dapat bantayan nato. Especially kato mga cancer patients nato, patients with comorbidities, senior citizens nato.
Hinuon wala man matud pay angay kabalakan, sigon sa pipila ka eksperto, kabahin niini, apan
Pero dapat po ay tayo ay mag-ingat dahil itong virus na ito ay bago, novel virus pa lang ito. Wala pa tayong parang full knowledge.
with regards to this virus. We have to practice yung mga preventive measures talaga natin to prevent its transmission.
Hihintay na lang kami ng guidelines ngayon from the central office with regards sa mga establishments po natin. So once nababa na po nila yung mga bagong guidelines natin for the establishments, ika-cascade na din po namin. Maintain social distancing po talaga and then as much as possible, clean yung mga surfaces natin every after shifts, every after customers. Kasi may case tayo na nagpa-spa pa siya, Doc, no? Oo, nagpa-massage pa yung patient natin.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Brigada News.